At mula po dito sa Milagrosa, Calamba City, Laguna, ang magtatanong po si kapatid na Reben Remo, isa pong Iglesia ni Cristo. Sige po, kapatid na Reben, pwede na po kayo magtanong sa kapatid na Eli.
Tatanong ko lang po kung ano sa inyo si Cristo.
Si Cristo para sa akin ay Panginoon. Panginoon ko si Cristo. two thirty-six ng Gawa.
Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus.
Para sa akin, natatalastas ko yung sinabi ni San Pedro. Sabi niya, pakatalastasin. Hindi naman basta talastas lang, pakatalastasin. Ibig sabihin, laliman mo ng kaunti ang pagkatalastas mo na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus. Yung palang Kristo ay Panginoon. Yon. Ang katunayan, yan ay Panginoon na kasama na ng Diyos, hindi pa pinapanganak sa laman. Kasama na siya ng Diyos bilang Panginoon. Panahon pa ni David, hindi pa pinapanganak si Maria noon. Ah, basahin natin ang one ten uno ng awit.
Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway.
Ayun, sinabi ng Panginoon, sabi ni David, sa aking Panginoon. So, dalawa ang Panginoon ni David. Yung isang nakaupo at yung isang pinauupo sa kanyang kanan. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan. Eh, sino ba yon? Kolosas tres uno.
Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos.
Si Kristo pala yung Panginoon na yon na nakaupo sa kanan ng Panginoong Diyos. So, dalawa ang Panginoong kinilala ni David, ang Panginoong Hesukristo at ang Panginoong Diyos na Ama. Para sa akin, si Kristo, Panginoon. At kung siya'y Panginoon ko, naniniwala ko na siya ay Diyos. Gaya ng paniwala ni Tomas. Basahin natin ang twenty twenty-eight ng Juan.
Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko.
Ayun, sabi ni Tomas kay Kristo, Panginoon ko at Diyos ko.
Ay, sabi ba ni Cristo, ah, mali ka dyan, tao lang ako. Yung ba sabi ni Cristo? Sabi, basahin natin yung kasunod na talata.
Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya.
Yun, hindi naman sinabi ni Cristo, ay mali ka dyan, tao lang ako. Hindi niya sinabing ganun eh. Sabi niya kay Tomas, sapagkat nakita mo ako, sumampalataya ka. Anong pananampalataya ni Tomas? Panginoon ko at Diyos ko si Cristo, sabi niya. Sapagkat nakita mo ako, sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi nakakita, kagaya ni kapatid na Soriano. Gayon may sumasampalataya ng kagaya ng pananampalataya ni Tomas, na si Cristo ay Panginoon niya at Diyos niya. Bakit? Yun din kasi ang pananampalataya ng mga apostol, na si Cristo ay kanilang Panginoon at kanilang Diyos. Bakit? Sabi ni San Pablo, doon sa Galacia uno, versikulo ten.
Sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos, o ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao. Kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, ay hindi ako magiging alipin ni Kristo. Sapagkat aking ipinatatalastas sa inyo, mga kapatid, tungkol sa ebanghelyo na aking ipinangaral, na ito'y hindi ayon sa tao, sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin, kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Jesucristo.
Ayon, sabi niya, yung ebanghelyong pinangangaral ko, hindi ayon sa tao. Kaya ako hindi nagbibigay lugod sa tao, sabi niya. Ang binibigyan kong lugod ang Diyos. Kasi ang ebanghelyo na pinangangaral ko, hindi ko tinanggap sa tao, hindi tinuro sa akin ng tao, kundi tinanggap ko kay Jesucristo. Eh, tao ba yon? Eh, sabi niya nga eh, hindi ko nga tinanggap ito sa tao, hindi tinuro sa akin ito ng tao, itong ebanghelyong ito. Tinanggap ko ito kay Jesucristo. Eh, ano ibig sabihin? Eh, di hindi tao pagkakilala ni Pablo kay Jesucristo. Hindi siya tao. Siya ay Panginoon at Diyos, ang sabi ng mga apostol. Ngayon, eh, kaya raw si Kristo'y tao dahil namatay, ah, nagutom, nauhaw, napagod, natulog, et cetera, tinuli. Kuminsan eh, parang ginagawa pa nilang katatawanan. Meron ba ikan Diyos na tinutuli?
Eh, ang hindi naintindihan si Kristo, nagkatawang tao. Hindi siya tao, nagkatawang tao. one fourteen ng Juan.
At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
Sabi ni San Juan, nagkatawang tao ang berbo. Ano ibig sabihin nagkatawang tao? Nagkaroon siya ng katawan na tao. Pero yung nasa loob ng katawan tao, tao ba yon? Basahin natin ang G five ng Hebreo.
Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Ayun, pagpasok niya ika sa sanlibutan, eh, ibig sabihin, eh di hindi siya nag-umpisa rito sa lupa. Pagpasok niya sa sanglibutan, saan siya nanggaling? Meron siyang pinanggalingan, hindi siya taga-sanlibutan. Pagpasok niya sa sanlibutan, sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ay inihanda mo para sa akin. Ipinaghanda siya ng Diyos ng isang katawan. Yung pumasok dun sa katawan na yon, na katawang tao, yung pumasok dun sa loob ng katawan tao, yung nanggaling sa langit. Kasi sabi, pagpasok niya sa sanglibutan. Bakit? Eh, ang kanyang pag-iral, hindi nag-umpisa sa sanlibutan. Uh, nung wala pa siya sa sanlibutan, umiiral na siya. Hmm? Kaya nung pumasok siya sa sanlibutan, ipinaghanda siya ng Diyos ng isang katawan. Yun nga yung katawang ipinaglihi ni Maria. Yun yung tinuli, nagutom, nauhaw, namatay. Yun ay katawang tao. Hmm? Kaya hindi siya tao, kundi nagkatawang tao. Kaya mababasa mo, sabi niya sa mga Hudyo, ako'y taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan. Bakit? Eh, yun, ang nagsasalita yung katawan eh. Tao naman talaga yung katawan eh. May laman at buto yun eh. Pero yung nasa loob ng katawan tao na yon, yun yung anak ng Diyos na wala pang sanlibutan ay ipinanganak na ng Diyos. Basahin natin ang labing-siyete singko ng Juan.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Ayun, bago pa pala naging sanlibutan ng sanlibutan, eh, aking tinamo sa iyo ang kaluwalhatian.
Bago ang sanlibutan ay naging gayon. Sabi sa Biblia, the glory which I had with thee before the world was. Nasa past tense nga eh. The glory which I had with thee before the world was. Ang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ang liwaliwanag nun, ano? Hindi pa ginagawa ang sanlibutan, magkasama na sila ng Ama. Paano naging tao yan? Hindi pa nga ginagawa ang sanlibutan, magkasama na sila ng Ama eh. Kaya lang siya nagpunta sa sanlibutan para mangaral. Kaya pagpasok niya naman sa sanlibutan, ipinaghanda siya ng Diyos ng isang katawan. At yun nga yung katawang tao. Kaya may mababasa kang tao, nagutom, nauhaw, et cetera, et cetera. Sa kanila, basta si Cristo, tao lang. Ganon. Kasi isa lang ang Diyos. Pagka naging dalawa, mali. Eh, mali rin yun. Bakit? Eh, bakit pwede si David, dalawa ang Panginoon? Ha? Mali ba kung halimbawa si Kristo yung Diyos? Eh, anak ng Diyos yun eh. Pag nanganak ang kalabaw, kalabaw ang anak. Eh, pag ang Diyos ang nanganak, abay, Diyos yung anak niya. Eh, eh yung ang Diyos ang nanganak eh. Dos siyete ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
No, ipinanganak kita, sabi ng Diyos sa kanya. Ikaw ay aking anak. Ang nanganak mismo ang Diyos eh. Hindi naman si Maria eh. Yun talagang anak ng Diyos, yung Espiritu, na yun ang nagkatawang taong pumasok sa sanlibutan. Bago pa pumasok sa sanlibutan yon, ipinanganak na ng Diyos yon. At naipanganak na siya bago pa nilalang ang sanlibutan. Basahin natin ang Kawikaan trenta y kuwatro.
Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Sino ang nagtali ng tubig sa kanyang kasuutan? Sino ang nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman?
Maliwanag na maliwanag na ang sabi ng Biblia, sino ang nagtatag ng lahat ng wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Ibig sabihin, bago pa itinatag ang lupa, eh talagang may anak na ang Diyos, kasama ng Diyos sa eternity. Doon sa walang hanggan, magkasama na sila. Ang katunayan, one one hanggang tres.
Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin ang pasimulay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya.
Liwanag eh, nang pasimula siya ang Verbo, ang Verbo sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos, di tao. Ito rin ang pasimula ay sumasa Diyos. Lahat ng bagay ginawa sa pamamagitan niya. Alinman sa lahat ng ginawa, hindi ginawa kung wala siya. Eh, kaya pala nagkaroon ng kahit anong mga nilalangan Diyos dahil nandun na siya. Nauna siya sa lahat ng ginawa. Nauna siya sa creation o sa paglalang. Paano naging tao yan? Kaya lang merong banggit na tao dahil nagkatawang tao. Kaya masasabi ko sa iyo, sa tanong mo kapatid, para sa akin, ano si Kristo? Para sa akin, siya Panginoon. Para sa akin, siya ay Diyos. Ano? Para sa akin, siya ay Diyos na nagkatawan tao. Para sa akin, anak siya ng Diyos. Para sa akin, siya ay bato. Sabi ng Biblia, siya ang bato na itinakwil ninyo, na nagtayo ng bahay, na naging pangulo sa panulok. Si Kristo'y bato. Si Kristo'y puno ng ubas. Sabi niya, ako ang puno ng ubas. Kayo ang mga sanga. Marami siyang salita sa Biblia. Ako ang puno ng ubas. Kayo ang mga sanga. Pwede maniwala ka siya ay puno ng ubas? Hmm. Eh bakit naman siya tinatawag na uod? Ako'y uod. Binutas nila ang paa ko at kamay, sabi nung uod. Eh dito uod naman siya. Basahin mo na nga kapatid na Daniel twenty-two six.
Ngunit ako'y uod at hindi tao, duwahagi sa mga tao at hinamak ng bayan. Sapagkat niligid ako ng mga aso, kinulong ako ng pulutong ng mga manggagawa ng masama. Binutasan nila ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Hinapak nila ang aking mga kasuutan sa gitna nila, at kanilang pinagsapalaran ang aking kasuutan.
Si Kristo yan eh. Sabi niya, ako'y uod at hindi tao, dinuwahagi ng mga tao, hinamak ng bayan, binutasan nila ang paa ko at saka ang kamay ko. Tapos yung kasuotan ko, hinapak nila, hinubaran siya. At kanilang pinagsapalaran ng aking kasuotan. Si Kristo yan eh. Diyan sa talata na yan, siya'y uod.
Doon naman sa isang talata, sabi niya, ako ang tinapay. O mo ba sinabi niya, ako ang tinapay, pandesal na siya. Eh, ang daing klaseng tinapay. May tinapay na tawag sa atin, tasty. <laughs> No? Ah, may tinapay na ah, biskotyo. <laughs> Maraming tinapay. Pero bakit si Cristo, sabi niya, ako'y tinapay. Sabi niya, ako puno ng ubas. Sabi niya, ako'y tao. Ba't niya sinabi ako'y tao? Dahil ta- talagang tao siya. Hindi. Nagkatawan tao siya. Eh, ba't siya tinapay? Kasi pagkain siya. Eh, bakit siya puno ng ubas? Kasi pinanggagalingan siya ng ubas. Kaya maraming simboliko si Cristo. Pero ang talagang kalagayan niya ng pasimula ay ang berbo. Ang berbo sumasa Diyos, ang berbo ay Diyos. Tinatawag siyang anak ng Diyos na ipinanganak ng Diyos bago pa nilalang ang sanlibutan. Kaya hindi tao yan, kapatid. Sana naunawaan mo.
Maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat. Magsuri ka pa, kapatid. Makinig ka ng doktrina at makikita mo ang pagkakaiba.